Another day, another vlog. Kael Elkins is here once again. At ngayon ay kaarawan ni Hilds. Kung sino man si Hilds, siya si Chef. Ngayon, hindi kami nagluto. Pero nagluluto pa rin siya ng spaghetti. But meron siyang in-order. Ang pangalan ay
Churrasqueira.
Churrasqueira from, ang churrasqueira ang alam ko Portuguese.
Portuguese nga.
So, Portuguese food. So, may sauce, maanghang.
Ang bango ng chicken.
Oo.
Grabe oh. Ang dami nilang sinayang na foil.
Ay, nandun yung makukuha.
Para hindi yan kuwan. Oh, ito yung, ito girl yung sinasabi ko sa Eglinton sa work mo. May ganito, di ba, Hilds?
Mm.
Oo.
At, oh, grilled.
Grilled ba o hindi?
Grilled chicken.
Grilled ba?
Yeah, oh. Ay, bake.
Ano, rotisserie. Ano siya? Lechon.
Ang bango.
Lechon, ang bango.
Tapos, pakita mo yung sauce niya.
Sauce. Ang daming chicken. Ang sauce niya ay sobrang kunti. My goodness. Okay, let's see kung masarap talaga yan. And hintayin pa natin ang spaghetti. Spaghetti. At yun si Hilds. Ito, ang kanyang noodles. At yung isa ay mixed Filipino-Italian sauce. Hintayin lang namin na kumulo-kulo. And then, dinner time.
Kakain na kami.
Happy birthday again, Hilds! And then may surprise din kaming dessert mamaya.
Meron, ayun oh.
Hindi, aside from that, meron din, di ba? <laughs>
Wow.
Surprise dessert.
Wow.
<laughs> Hindi pala naka-on.
Ha? Oo, kuya.
Ang sarap ng aming pagkain sa araw ng birthday ni Hilds. Okay, let's pray for sweetheart.
Gusto ko yun. <laughs>
<laughs> Hey, happy birthday to you. Naghimas talaga.
Tesli ka na. Doon ako sa dulo.
Pwedeng magkamit. Ay, yun yung dessert namin. Oh, sarap.
Sarap siya.
Uy, inig ka na. Ano yung nasa taas?
Latik.
Latik.
Halika na dyan.
Atin lang to.
Dito ka na, doon na ako sa likod.
Kain muna kami. Mamaya na ulit pag kami naghugas ng pinggan.
Mas bata, bata siya.
<laughs> Basta, anong pangalan nito?
Hmm?
Sapin-sapin.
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 Ano ang sapin sa English? Shorts.
Short. Short, short.
Short. Short, short.
So this is so good.
Bakit short? Sapin yung short. Ano ang sapin sa Tagalog?
This is sapin-sapin made by
Sapin?
Pantapal yun, di ba?
Oo, pwede ding pantapal.
Tess. Ang sarap.
Hindi mo sasabihin na masarap itong niluto ko?
Habulin niyo yan, ah.
<laughs> Hindi siya matamis. Katamtaman lang yung tamis niya, kaya kahit makarami ako, okay siya.
Thank you for coming the dry.
Okay, girl?
Ang hirap mo namang i-please.
Dessert.
<laughs> Ang hirap mo namang i-please.
Egg tart.
Lagyan mo mang tomato.
Oh, lagyan mo kay Tita Tess.
Ito? Para may lasa.
Oh, sa'yo to. Happy birthday again, Hilds.
Thank you. Thank you.
Yan. And then dito sa akin. Tikman natin kung anong masasabi natin. Mo, girl. Matamis?
Hindi matamis.
Mm.
Hindi ko gaano.
Hindi gaano?
Sakto lang.
Okay, ako nga rin ang mag-try.
Ayaw niya, Owen?
Mm? Hindi nga.
Sakto lang.
Hindi masarap.
Hindi matamis. Masarap. Mm. Yan. Anyways, tapos na kaming kumain. Dessert na lang. Thank you so much again for watching and see you next time.
At least honest siya talaga.
Happy birthday again.
<laughs>
Thank you.
Isang.